Ganito pong itsura ni Daddy Frankie. Sa palagay niyo mga kababayan, may maaawa kaya? May tutulong kaya kay Daddy Frankie? O may mag-aabot kaya kahit anong pagkain? Dahil ako po ay magpapanggap na nagugutom. Hindi naman kami gumagawa ng masama. Hindi namin ginusto maging ganito kami. Nagkataon lang na mahirap kami. Magbibigay salamat. Pag hindi magbibigay, huwag niyong alipustahin ang tao. Problema lang kami. Tanggapin niyo po. Ayan. Hindi lang yan. Meron pa. Oh. Ayan, oh. Marami to. Sige na, tanggapin mo. Huwag kang matakot. Ako po si Daddy Frankie. Ate, kuya, pwede po makahingi kahit konting pagkain lang. Gutom na gutom na po ako. Kuya, ate, ba makahingi ng kaunting pagkain? Nagugutom lang po ako. Yon mga kababayan, mga kabarangay. Sa ganito po sitwasyon or sa ganitong kalagayan, ganito pong itsura ni Daddy Frankie. Sa palagay niyo mga kababayan, may maaawa kaya? May tutulong kaya kay Daddy Frankie? O may mag-aabot kaya kahit anong pagkain? Dahil ako po ay magpapanggap na nagugutom. Mga kababayan, samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng bidyong ito. Dahil kung sino man po ang taong mag-aabot sa akin or kung sino man po ang maaawa kay Daddy Frankie at mag-aabot ng kahit anong tulong, ay magkakaroon ng 10,000 pesos. Mga kababayan, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7, 8, 9, 10,000. Yes, kabayan, sa mga taong may mabubuting kalooban ay laging pinagpapala ng ating Panginoon.
Kaya kabayan, lagi nating iisipin, maliit o malaki, basta nag-abot tayo ng pagtulong, pagkalinga sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong, ay napakalaking bagay na po yan sa mga taong sarat sa pangangailangan. Kaya ito mga kababayan, kung sino man po ang may mabuting kalooban, mapapasa kanya ang gantimpalang 10,000 pesos. Kaya mga kababayan, samahan niyo po ako. Diretso tayo sa video. Katina ng liig ko ah. No, tara!
Blender ba to? Ha? Ba't binibenta? Bakit? Ah, kailangan ano, merong ano, sinishake ano.
Sa pag-blender po.
Dapat may blender ka rin. Pero dati sinishake niya
Yung sa ano lang namin, parang isa lang po namin.
yung ganyan lang. Na papuntang ano ba to? Dagupan? Paano kami?
Pwede rin po. Dagupan kasi magpapamalas ako.
Malasiqui, Dagupan, Pabagyo, pwede yan. Ha? Ang Malasiqui?
Urdaneta, Bacarmi. Pagdating niyo po dyan sa may ano, Bacarmi po yun, pa Urdaneta din.
Galing, oh, sa Urdaneta kaliwa. Pero yun, pwede nang dire-diretso pa Baguio, ganyan.
Meron din sa Dagupan. Kung dito rin naman po sa Malasiqui, Santa Barbara, Mapandan, Mangaldan.
Parang malayo, Malasiqui. Nadaanan mo na yun, Jong, Malasiqui. Tanong na lang tayo, paano tayo
Kaya pahingin 20. 20.
Asim mo naman. Rapid eh. Wala pa sahod.
Kuya!
Ay, taga rito yan.
Kuya!
Salamat.
Parang matabang. Oh, parang uminom pa lang ihi yata yun ah. Kuya, ihi yata yung ininom mo ah.
Putik-putik pa. Ano, taga dito eh?
Te, pwedeng manghingi.
Uy! Gagawin mo pa yung ano ko ah. Bigyan niya, walang pambayad yan. Ha?
Ay, di ba?
Malulugi kayo niyan.
Mas maganda na lang yung humihingi, kuya. Ah.
Salamat.
Yung binigay mo, siya yun din babayad sa'yo.
Bayad.
Bakit? Oh.
Kuya, pabili mo na lang ng ano, kuya.
Ha?
Kain mo mamaya. Sige na, sige.
Okay lang. Bayad ko yan.
Di na, tanggalin mo.
Salamat.
Asim. Wala bibili sa inyo niyan. Wala nang bibili sa inyo.
Hindi ako masamang tao.
Takbay pa daw. Hanggang ano oras kayo nagtitinda dito, te?
Pag ano pa alas 4. Alas 5.
4 hapon? Umaga kayo nagsimula.
Ate, salamat ha.
Kasi,
Hindi ako masamang tao. Hindi ako mabaho. May problema lang ako. Salamat, salamat sa'yo ate ha. Ang bait mo. Yung taong yan, hindi yan mabait. Bad, bad ka.
Asim mo.
Hindi naman kami gumagawa ng masama. Hindi namin ginusto maging ganito kami. Nagkataon lang na mahirap kami. Magbibigay salamat. Pag hindi magbibigay, huwag niyong alipustahin ang tao. Problema lang kami.
Mama daw. Wow. Wow.
Ate, saan papuntang ano, ng Manaoag?
dati din yan.
No. May daanan din po.
Diretso lang. Pupunta ako Manaoag, ate. Ipagpipray ko yung mga taong mababait. Pati yung mga masasama, sana maging mabuti na sila. Masyado kayong makasakit sa kapwa. Palibasa ganito akong madungi, sabihan niyo akong mabaho. Wala naman kaming ginagawang masama. Salamat po, ate.
Asim mo. Ha?
At iyon na mga kababayan. Tagumpay si ate. Okay na ba yung drama ko mga kababayan?
Tara, bayad na.
Paiyak na ako.
Sa? Di ba pa ano-ano yun dito? Pag ganun-ganon dito?
Ayun lang.
Ate, thank you ah. Thank you sa kabutihan mo. Ibabalik ko na po ito. Mabuting tao ka. Ibalik ko na po sa inyo to. Hindi ako totoong ano, hindi ako totoong palobi. Nagsusocial experiment lang po ako. No? Mabuti ate, hindi ka naiilang magbigay sa mga taong pulubi na kagaya ko.
Mas grabe pa nga yung nasa Umigan.
Ha?
Mas grabe pa po yung nasa Umigan.
Bakit po?
No, si Ruben lang.
Ibig mo sabihin may mga humihingi na rin sa'yo na kagaya ko?
Apo.
Binibigyan mo sila?
Apo.
Bakit mo sila binibigyan?
Nagutom sila, gano'n.
Ay, ganon. Napakabuti mong tao.
Aalukin sana kita kanina ng kanin ko.
Ay, ganon. Okay lang yun. At least nagbigay ka sa mga taong nagugutuman na uuhaw. Kahit kaunting tubig lang, napakalaking bagay na yon. No? Pasensya ka na sa mga kasama ko yan. No?
<laughs> Nailang ako kay kuya kanina.
Bakit?
Nakakasakit.
Bakit ka nailang?
Yung parang naano ko kay kuya, nababastusan ako kanina sa inyo.
Ah, nagagalit ka sa kanya.
Kaya hindi ko pinapansin si kuya.
Oo.
Asim.
<laughs> O yun nga.
<laughs> Bakit ka nagtitinda sa inyo, sa iyo to?
Joke lang yan.
Sa amin po.
Ah, sa inyo. Oo. Matagal ka na yung nagtitinda dito?
1 week na po.
Ah, 1 week na. Musta ang ano, kitaan?
Okay naman po.
Oo, may anak na ba kayo?
Apo, meron.
Oh, ang galing. Dahil sa kabaitan mo ate, may gift ako sa'yo. Sana dumami pa yung mga katulad ninyong mababait. Mayroon ako ditong napulot, bibigay ko sa'yo. No? Ito, gantimpala.
Hindi.
Takpan mo muna yan, baka malaglag yan ng dumi.
Hindi na.
Hindi, okay na yan. Tanggapin mo.
<laughs>
Para sa'yo yan. Ano pangalan mo ate?
Desiree po.
Desiree, ilang taon ka na po?
25.
Tanggapin mo, deserve mo to. Dahil may mabuti kang puso. Sige na, huwag kang mahiya. Para sa'yo to. Sige na. Tanggapin niyo po. Ayan. Hindi lang yan. Meron pa. Oh. Ayan, oh.
Marami to. Sige na, tanggapin mo. Huwag kang matakot. Ako po si Daddy Frankie. Ako'y naghahanap talaga ng mga taong may mabubuting kalooban. Kaya sa araw na ito, ikaw ang natagpuan ko na may mabuting kalooban. Kaya, ayan po, asan na?
Kuya, kuya, tama na kuya.
Oh, ayan pa. Oh. Sige na, okay lang yan. Ang blessing ng <laughs> Panginoon na hindi mo talaga alam kung kailan darating, kung mabuting tao ka. Ayan pa, asan na?
Kuya, tama na kuya.
Hindi, ito pa, oh. Ayan.
Eh.
Oh. <laughs> Dahil mabuting tao ikaw, dahil mabait ka, kahit may nanunukso na sa iyo, hindi mo pa rin pinansin, mas nanaig pa rin yung kabutihan. No? Desiree, salamat sa kabutihan mo, ha?
Up.
Sana maulanan ka para dumami yung katulad mo na may mabubuting kalooban.
Up.
No? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? May nahanap tayong may mabuting kalooban dito, si Ate Desiree. Kahit na nagagalit yung kanyang mga suki, ay nanaig pa rin yung kabutihan sa kanya. Hindi siya nagdalawang isip para painumin ang taong nagugutom or bigyan ng pagkain ang taong lumalapit sa kanila. Kaya mga kababayan, sana maging aral or maging magandang halimbawa yung napanood ninyo sa araw na ito. Hindi po lahat ng pulubi o hindi lahat ng namamalimos ay masama. At kung ano man ang sitwasyon ng mga taong nasa lansangan, isa lang ang alam ko dyan mga kababayan, hindi po nila ginusto kung ano ang kanilang kalagayan or sitwasyon. No? Lahat po tayo nangangarap ng may magandang kinabukasan, nangangarap po tayong lahat na may magandang buhay, lalong-lalo na para sa ating pamilya. Pero dahil sa kahirapan, sa kapalaran natin, kanya-kanya talagang pagsubok sa buhay. Ang pinakamahalaga at pinakaimportante, hindi tayo gagawa ng masama at hindi tayo sumusuko sa lahat ng nangyayari sa atin. Mga kababayan, magandang hapon, magandang araw po sa atin lahat. Nawa po ay naging magandang aral ang video ni Daddy Frankie sa araw na ito. Ate, maraming maraming salamat. God bless po. Eh, pasensya ka na, ang dumi ko.
Okay lang.
<laughs> Hindi, sa'yo na yan. Gift ko sa'yo yan. Galing yan kay God. Dahil mabuting tao ka. Okay?
Thank you.
O, taga saan ka ba, ate?
Taga dito lang.
Taga dito lang. Okay. Bakit mo ako binigyan?
Wala. Ano lang ako kuya, nainom ka.
Ha?
Sanay na ako sa mga ano kasi.
Ah, sa ganito, pag may lalapit, tala bibigyan ninyo.
Opo, kahit saan ako mapunta.
Kahit saan ka mapunta. Yan. Pagkakaroon ka ng magandang future, pagpatuloy mo lang yan. No? Yan. Ikaw ang bida sa araw na ito. Yan. Maraming maraming salamat. God bless po.